Yo, what's up mga suki? Another day, another manok panabong na naman tayo. Para sa ngayong araw, tayo ay darayo dito sa Lipa City, Batangas para tignan ang mga presyuhan ng mga naggagandaang manok panabong. Kaya tara guys, samahan niyo po ako. Bago ang lahat, kung kayo po ay interesado sa vlog na ito, maaari lamang po na mag-like and subscribe po kayo sa aking munting channel. Para nang sa ganon, kayo po ay update sa aking mga videos gagawin. Maraming salamat po! Isang quality na alimbiugin. Tay, magkano pa out nyo dito? two seven na. Sa two seven no, may bawas pa ho yun. Sagad na po sa two seven. Eh, sadyang maganda naman ang manok din na ano. Yan lang ang dala niya, yan lang ah. Ah, may dala dito. Eto, may dala pa ho si tatay. Pumpkin naman. Tag two seven no, ere, tag two seven. three four naman na sa pumpkin. Mga ilang taon na na ho yan? Tag-iisang taon ho lahat. Ayan na. Tapos ito pa ha. Ito pa pa. two seven din ho, are. Yeah, tatlo. Bali tatlo dala ni tatay. Ari isa. Ayan. Sulit, sulit ang makakuha din eh. Isang quality na mayahin. Bossing, magkano asking po? five five. Sa five five po may bawas pa. Ayun, tama-tama. Ma magandang manok. Sa five five may bawas pa. Ilang taon na are?
Ah, nine.
Ah, nine months oh. Ayan, ay mag-iistaga na. Ito, pwedeng gamitin na, boss. Panggamit na. Boss, ilan na dala nyo?
Ah, sampo.
Sampo, sampung ganire ang dala nyo. Ayan. Boss, kung sakali may gustong kumuha sa internet, pwede ko makuha number nyo.
zero nine three nine three six nine three one eight zero.
zero nine three nine, three six, nine three, one eight zero. Boss, ano pa pangalan nyo?
Robert.
Kaya kung gusto nyo ng ganitong klaseng mga manok, ay kontakin nyo lang si Boss Robert. Ari pa mga kanilang dala. Ito po. Mga quality. Mga quality po ang dala nila. Kaya kontakin nyo lang po si Boss Robert. Isang quality na brass back. Napakagandang manok. Boss, magkano po iniaari nyo dito? four five boss. Sa four five po ba may bawas pa? Abay, talaga napakamura. Rare na kulay. Tapos four five lang may bawas pa. May gulang na rin na ana. Saan ka natin taon na? Abay, sulit na ako makakuha din eh. Quality. Isa lang ang dala nyo. May ganyan din na brass back. Ayan, dalawang brass back. Sulit ang makakuha. Ang kanawayo na itim ang paa. Tayo, magkano asking nito?
Two five.
two five ba? Sa two five pa, may bawas pa.
Meron pa.
Ayun, tama-tama. May bawas pa sa two five. Ilang taon na ware?
Ito ay mag-aasim na buwan.
Siyam na buwan na. Tama-tama sa staga na na.
Tagan.
Tama-tama sa staga na parating. Yan lang ang dala yun. Yan lang nga.
Oh, ito lang.
Nabe- nabenta na yung iba.
Naibinta na.
Okay, mabilis, mabilis mabenta. Magagandang manok naman.
Maganda, pogi. Kasing pogi na mayari.
Pogi. Yon, quality.
Galing kay Atong Ang.
<laughs> Isang dalusape. Boss, magkano sa dalusape?
One three lang to.
Abay, napakamura.
Budget meal.
Sa one three may bawas pa yan.
Bawas ba?
Abay, sulit ang makakakuha dito. Ilan po na re, boss?
Magulang na to.
Abay, sulit na makakakuha din eh. one five, may bawas pa. Isa ng dala mo, boss. Madami din. Sige, bossing. Isang quality, nakanawa yun. Boss, magkano out nyo dito? Anim na libo. Sa anim na libo, may bawas pa. Hanggang lima libo. Ah, uh, ilang buwan na wala, boss? ten months old. Yan lang pa ang dala nyo. Dalawa. Ayan, dalawa ang dala ni boss na ganitong itsura. Kung gusto niyo makakuha ng ganitong manok, punta ko kayo sa Lipa, Batangas. Sulit ang makakuha din eh. Sulit, sulit. Boss, magkano binibigay dito? Tatlong libo. Sa tatlong libo, may bawas pa ho yun. Sagad na ho sa tatlong libo. Yan, quality na mayain. Sagad sa tatlong libo. Anong bloodline nito, boss? Mga Gilmore ho, Gilmore. Yan, Gilmore ho ang lahian. Sulit, sulit ang makakuha din eh. Quality na naggo-gold. Boss, magkano out mo dito?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Sa dalawang libo, may bawas pa.
Meron.
Anong gulang na ho ni Rel? Tay?
Anim na buwan na.
Anim na buwan. Ayan, sa dalawang libo may bawas pa. Anim na buwan ng edad. Yan lang pa ang dala niya, tay.
Isa na.
Okay. Ayan, kung gusto niyo makakabili ng ganyan kamurang manok, punta lang kayo sa Lipa, Batangas. Isang quality na alimbyuging puti ang paa. Tay, magkano pa out nyo dito?
Dalawa lang.
Dalawang libo. Sa dalawang libo, may bawas pa ho yun. Sagad daw sa dalawang libo. Ayan, panama-panama lang po sa dalawang libo. Itong alimbyuging puti ang paa. Yan lang ang dala niya. Ito lang. Ah, dalawa. Ito ho yung isang dala niyo, at saka yung isang yon. Alimbyugin din ho. Tagda dalawang libo. Kung may gustong kumuha ho, pwede makuha number niyo para mailagay ko dito. Ano number niyo? Ah, wala. Okay, dito na lang kayo puntahan sa Lipa, Batangas, ano?
Brother, magkano hiningi mo?
Ang dalusape, stag, bossing bull stag.
Tag lang yan.
Bull stag, stag. Ah, bali magkano ang binibigay dito?
Two five.
two five. Sa two five ay may bawas pa, bossing.
Sagad na, boss.
Sagad na, ay magandang manok naman, kaya saktuhan lang sa two five yan. Quality naman, ano? Yan lang ang dala mo, yan lang.
Dalawa lang, boss.
Nakuha na isa. Ano pa, okay? Isang quality na talisaing tapi. Kakaibang manok. Magandang klase. Tayo, magkano out nyo dito?
Four five.
four five ba? Sa four five ba may bawas pa ho yun?
Wala na.
Sagad na ho sa four five, ano? Ah, ilang taong gulang na ware?
Tatlo.
Tatlo, kak na rin pala re. Bali, anong layo nito?
Hatch gray.
Hatch gray. Ayan, sulit ang makuha dito. Merong buhok sa ulo. Ngayon lang ako nakakita din eh. Sa Bat- Lipa, Batangas. Yan lang ang dala niya.
Tatlo aray, nabili na yung dalawa.
Ah, nabili ng dalawa, ganyan din ah.
Oo.
Ay, mabilis pala makuha. Ayan, sulit, sulit ang makuha din eh. Isang quality na dalusape. Boss, magkano out mo dito? two five. Sa two five, may bawas pa ho yan, ano? Ayan, talagang magkakabilihan agad. Murang manok. May bawas pa sa two five. Ilang taong gulang na to, boss? Isang taon. Anong bloodline nito, boss?
Ah, unknown bloodline. Oh, at least magandang manok din, ano. Yan, sulit na makakuha. Quality na dalusape. Boss, magkano out mo dito? two five. Sa two five, may bawas pa yon. Yan, may bawas pa sa two five. Magandang manok. Ah, anong lahi nito, boss?
Sweater.
Sweater. Ilang taon na to?
Nine months.
Nine months. Kaya kung gusto niyo makakuha ng ganitong klaseng manok na tag two five, punta tayo sa Lipa, Batangas. Magandang manok. Sulit, makakuha din eh. Ilang dalawa, boss? Ah, dalawa. Sige. Ayan, nagkabilihan na ho. Done deal. Dalawa, nakuha agad. Isang quality na puti, kulang ang buntot. Boss, magkano bigay dito? one two. Sa one two, may bawas pa ho. May bawas pa sa one two. Napakamura. one two, may bawas pa. White Kelso. ten months old. Sulit ang makakuha din eh. Mura-mura. Magkano sa bulek, tay? two five naman ho din sa bulek. Medyo magulang-gulang kaysa sa puti. Ah, bali ito ay sweater dome daw ho. Bali, pinahinahalagahan ni tatay ng two five. Sa two five ba, may bawas pa? Ayun na, may bawas na daw sa two five. Aryo, mga binabae. Tagpo four five ang isa. Mga bullstag na binabae. Tagpo four five ang isa, bullstag na binabae. Ito, kanawayon. Anim na libo ang isa, kanawayon. Oops, sorry po. Anim na libo ang isa sa kanawayon. Ari pa. Anim na libo ang isa sa kanawayon. Sulit, sulit ang makakuha sa apat na to. Quality na dalusape. Boss, magkano ang isa din eh?
fifteen, fifteen,
fifteen, fifteen, dose ho. Area, tag ito fifteen K ho. Area, fifteen K. Mga quality yung manok. Ito, dose ho. Area, boss, magkano? walong libo naman sa may palong. Tapos dito, six five naman ho din eh. Lahat to quality, walang tapon. Boss, mga ilang taong gulang na to? Mga ilang taon na ho?
Bull stag to. Bull stag, isang taon na, dalawang taon na ito, dalawa.
Aryo ay bullstag, tong tagda dose. Aryo ay kak, tong tagki kinse.
Kaya kung gusto nyo ng ganitong klaseng manok, punta ho kayo sa Lipa, Batangas. Ayan na. Boss, kung sakali may gusto kumuha, pwede makuha number nyo para ipa-flash ko.
Ayan na lang. Lawrence Caringal na lang.
Ano pa, ano number?
Facebook na lang, Facebook na lang.
Ah, Facebook. Ano ang pangalan ng Facebook?
Lawrence Caringal.
Ro- Lawrence Caringal. Anong picture nun?
Anong picture mo ba? Anong profile picture mo? Mag-asawa na lang.
Ano sa? Ah, pa-flash ko na lang ho do para kontakin niyo sila, boss. Eh, mga super, ang dalang manok.